Tingnan nyo rin nasa Facebook ngayon. O, pakinggan niyo rin mga babae. Pakinggan nyo rin, babasahin ko. <laughs> Sikat ng Apple eh. Babasahin ko sa inyo ha, makinig kayo. Ang totoong dalagang Pilipina yung marunong maglinis ng bahay, maglaba at magluto. Hindi yung panay ngiwi sa camera na parang na-stroke. Eh, totoo naman eh. Eh, nagigarni nga kayo. Yung ibang nakita ko, sumobra na. Tumulo ng laway eh. Nakakagayon. Eh, di kayo parang aso. Nabangaw.
Ang dalagang Pilipina ay yung may pangarap sa buhay, matulungin sa pamilya, mapagmahal, masinop, marunong makisama sa kapwa-tao, marunong magdasal, mahusay makipagkaibigan, matulungin, responsable.
Ipinapaglaban ang kanyang karapatan ng may katapangan pero hindi nang aagrabyado. Hindi nang iinsulto. Hindi nagbububunga sa Facebook araw-araw. <laughs> Nakaunting kantila ay talaga namang wow. Mag-sign off ka na. At talagang hindi ka natatantanan. Hindi yung mga babaeng lagi nilang ginaya yung mga eksena sa teleserye. <laughs> Mga gayon, yung mga kabataan ngayon, sarsari nila ang mga pinagagagawa. Ang tunay na Pilipina, hindi na kinakailangan magngingiwi sa camera para lang makita siya yun, na siya yung tunay na example o modelo ng pagiging isang Pilipina. Huwag na kayong ganyan, nakakarumi. Sa totoo lang, hindi kayo nakakatuwa. <laughs> Ano nga mga are? Sos! Tigil-tigil yan! Lagi na lang pagayang. <laughs> May paslomo pa. <laughs> Abay, ayos nga din naman eh, ano? <laughs> Sandali nga at magaya yun. Ay, ayos nga rin pala eh. Mai-record nga are, baka mabiral ang hayop na are. <laughs> Palpa nga naman.